Maraming niyog. Malaki yung tupig nila dito, oh. Matataba. Hello, what's up mga idol? Nandito po tayo sa Camiling Tarlac. So, ang isa sa mga pangunahing masarap nila dito ay ang tupig. So, mga idol, titikman natin ang kanilang tupig. Yan. Ayan, I love Camiling. Yes. Maghanap tayo ng tupig. Masarap ang tupig daw dito sa Tarlac, mga idol. Kaya, shout out nga pala kay Kuya Danny Rizando. Taga dito yan. Yan. Maghanap tayo ng tupig. Masarap ang tupig dito, mga idol eh. Saan kaya? Doon sa paglagpas ng tulay. Ahon tayo and then kita tayo doon. Yan. So, diretso lang tayo. Yan, hanap tayong tupig mga idol. Napakasarap ng tupig dito. Maraming niyog. Tupig, tupig, tupig! Magpakita ka sa akin, tupig! Tupig! Yan, mainit ang panahon mga idol, kaya kinakailangan kakain tayo ng tupig. Yun, umahon na tayo mga idol dito sa tulay ng Camiling. Yan. Alright, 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 alright. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Alright, alright, alright. Bayambang, Alaminos, Paniqui. So, dito tayo sa kanan. Yan, tubig, tubig to. Ah, ito ang tupig mga idol. Oh, tupig. Yan, tupig. Tupig. Ang tupig ni Mother. Mother, kumakaway si Mother. Yeah.
A few moments later.
Yon mga idol. So, ito na nga yung tupig. Sarap to. <laughs> Ang ganda ng tupig ng Tarlac mga idol. Malaki. Oh.
Ayan. Lagkit. Ano. Ay. Ang sarap. Maraming nyog. Marami sa nyog, oh. Sa loob. Ayos. Saka ano, malaki yung tupig nila dito, oh. Matataba. Conforme sa gawa, sa ibang lugar, mapayat ang tupig. Saka ano, maraming nyog, oh.
Sa Pangasinan, payat.
Pero mahaba. Ang daming nyog, mga idol, eh, oh. Puro nyog. Ang sarap. Oh. Pare, ang sarap, di ba?
Kung gusto niyo ng ganito kasarap, punta kayo sa Camiling.
Sarap nga. Walang biro, ang sarap niya.
Malusog pa.
Malusog nga, ang tataba <laughs> ng ano, tupig nila. Ayos.